What you doing? Hi, baby!
Sabi ko, "What's happening to Lola?"
Sabi
I'm so worried.
Sabi, may meeting siya. Meeting pala sa airport.
Oh my goodness.
Come here, baby! Did you make lots of biko today?
I didn't. I made no biko today.
Kinatutuwaan ng mga netizens ang latest social media post ng aktres na si Gelli de Belen. Ngayong araw ng Sabado, July 6 ay bumalik nga ng Canada si Gelli para bisitahin ang mga anak nila ni Ariel Rivera na sila Julio at Joaquin. Matatandaan sa Canada na naninirahan ang kanilang mga anak magmula nang magkolehiyo ang mga ito. Nasabi nga ng mag-asawa na napagdesisyonan nila na sa Canada na manirahan ang mga anak para na rin sa maganda nilang kinabukasan. Naikwento rin nila na pabisi-bisita na lang sila sa naturang bansa para dalawhin ang mga anak. At sa pagkakataon ngang ito ay sinorpresa ni Gelli de Belen ang mga anak sa pagdating niya ng walang abiso. "Surprise! I am back," captions ng aktres sa ibinahaging video. Mahigpit na yakap at halik naman ang isinalubong ng mga anak sa kanilang ina.
Ah! Ano ba? Wala ako dyan. Diyos ka pa. What you doing? Hi, baby!
Sabi ko, "What's happening to Lola?"
Sabi,
I'm so worried.
Sabi, may meeting siya. Meeting pala sa airport.
Oh my goodness.
Come here, baby! Did you make lots of biko today?
I didn't. I made no biko today.